Into this video guys, ito yung napaka-importante guys na malaman mo o kaya maintindihan mo kung tinutulungan ka na nga ba ni YouTube na magkaroon ng views o kaya maintindihan mo kung paano nga ba magkakaroon ka ng tinatawag na sa algorithm ng YouTube, eh, tinutulungan na mai-boost yung video mo. Eh, tinutulungan ka na ni YouTube para magkaroon ng viewers, tinutulungan na ng YouTube algorithm yung video mo para magkaroon ng views. Paano mo nga ba malalaman yan? Hindi yan, ano guys, meron kasi mga sign yan na malalaman mo na tinutulungan ka na pala ni YouTube para magkaroon ng views. Para naman, maintindihan mo na yung channel mo, nagkaroon na ng ano dun sa algorithm, napansin na ng YouTube algorithm. Ito guys, maikling kwento lang guys sa mga video ko. Meron akong video guys na in-upload, marami akong video na na-upload, tapos yung nangyayari, kaunti yung mga views. So, tapos, 10, 50, ganun, maraming video na ina-upload ko, ganun. Tapos, bigla ka lang magkakaroon ng 700 views. Tapos, ganun. So, ito guys, ya, isipin mo guys, nag-upload ka ng maraming videos, tapos napapansin mo, halos walang nanonood. Tapos yung sinasabi natin na, ano ba, retention ng viewers is nasa hindi umabot ng 1 minute, nasa 30 seconds, 40, 50, 60 seconds, o ganun, yung audience retention niya sa mga video mo. Mapapansin mo yan guys na binuboost na ng YouTube ang video mo. Ito yung guys, yung palatandaan. Unang palatandaan guys, yung audience retention ng video mo ay maiksi. Hindi umabot ng 1 minute. Halimbawa, for example nito guys, yung video mo ay nasa 5 minutes, tapos yung audience retention na nanonood ay nasa 30 seconds lang. Pero umabot ka ng 700 views. Gaya nitong sa akin guys. Isang 5 minute video, umabot ng 40 seconds mahigit yung audience retention, pero umabot ng 700. In yung dating ina-upload ko, nasa ganun din yung audience retention, nasa 30 seconds, 40 seconds, pero hindi umabot ng 50 views. So ngayon, ito umabot ng 700. So ito yung unang palatandaan guys, na yung video mo na dati 10 viewers lang, tapos 50 viewers, umabot ng 700 up to mahigit. Yan yung palatandaan guys, na kahit ganun yung retention mo sa YouTube kasi, yung retention kasi importante. Yun yung interest ng viewers mo, na hanggang dun yung interest niya manood sa video mo. Kaso yung audience retention niya ay hindi talaga umabot ng ilang minuto kasi nga yung video mo ay hindi talaga ka-interest. Parehas nung sa akin siguro, yung nanonood hindi ka-interest yung video ko, which is na Yung YouTube na nung nagpakita sa kanya, YouTube na ang nag-recommend, YouTube na ang nag-suggest. Kasi yung tao na yun, eh, yung interest ng video ay ganun sa video mo. Pero yung video mo ay hindi ganun kaganda para magkaroon siya ng mahabang interest sa panunood. So ganun guys, yung unang palatandaan. Mababa yung audience retention mo, ngunit umabot ka ng 700 views o mahigit. So, tinulungan ka na ng YouTube pero hindi talaga umabot sa mataas na retention kasi ang problema hindi ang YouTube. Ang problema guys ay nasa video mismo. Video na ginawa mo. Hindi kulang sa baka yung topic o baka yung content mo ay hindi gaanong magkakaroon ng interest yung YouTube. So, yun na yung guys, yung pinakamalaking clue mo na kahit akala mo baliwala ka na ni YouTube, pero tinutulungan ka pala. Kaya nga lang, yung video mo ay hindi ganun kaganda para magkaroon ng mahabang audience retention. Kasi guys, pag nakakuha ka dyan guys, kahit kalahati lang ng views mo, magba-viral yan. Kasi nga, sinuggest na ni YouTube yan sa maraming viewers. Kahit tingnan mo ang reach niyan, umabot na siguro ng 4,000 reach o kaya 5,000 o kaya 10,000 reach yan. Ganun ka-interest yung video mo, magba-viral na yan. Kasi nga, kahit pangit yan, kahit marami nang dinaan ng viewers na hindi talaga nagkaroon ng mahabang audience retention, sinuggest na sinuggest, sinuggest. Kaso nga lang, mayroong tinatawag yung ina-analyze ni YouTube yan na this video, nakita yan, na found out niya na hindi nagkakaroon ng mahabang audience retention. So, ganun, hindi na nasuggest, bigla na lang mawala. So, good pa rin yan guys kasi it's a sign na napapansin na ng YouTube yung video mo. Ang problema na lang, gawan mo na lang ng pinakamagandang content na magkaroon talaga. Kasi magba-viral yan guys. Nakagawa na kasi ako dati guys na na-viral yung video ko. Kaso talaga, ang hirap maggawa. Lalo na solo ka lang na vlogger sa YouTube. O solo ka lang nagko-content. So ganun guys. Una, uulitin ko, ang una mong mapapansin, mababa yung audience retention mo, pero nagkaroon ng maraming views. Dahil tinulungan ka na ng YouTube masuggest. Kahit tingnan mo pa ang analytics niyan, suggested videos na yan, kaso hindi nagkaroon ng maraming audience retention kasi mga kulang yung content, hindi masyadong magkaka-interest ang viewers. So yun yung kailangan mong matutunan. So, kailangan nating matutunan na small YouTuber. So sana naintindihan mo about this video. So kapag hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka para naman magkaroon ka ng notification sa bago ko pang video. Okay?